Huwag kayo makulit! Malikot! Wala tayong Diyos ngayon! Patay!
Ang Biyernes Santo ay hindi lamang paggunita sa kamatayan ni Jesus, kung hindi paanyaya. Paanyaya sa atin na balikan ang paghihirap na dinaanan ni Jesus. Ang dahilan ng paghihirap, ang pagmamahal. Pagmamahal na walang hinihinging kapalit.
Tay, may nga isang buko melon. Sa patata tatay. Sa... Init nga tay. Yung paborito ko eh.
Excuse me po, excuse me po.
Nasaan si Totoy? Nasaan si Totoy?
Malay ko! Ay, sorry. Hindi ko alam eh. Tara, tara.
Ayun! Ayun!
Kamusta si Mrs.? Okay lang, Toy. Okay lang.
Mars, nakita mo yung stage sa labas? Para raw yung mamaya sa sinakulo. Abay, ang bongga.
Ay, oo. Si Don Pedro raw ang sponsor?
Oo, confirm.
Ibig sabihin,
Oo, tatakbo raw ng congressman yung anak niya.
si Gwen, yung gwapo.
Tumpak.
Kuya Jasper!
Toy!
Ang balita? Hindi sinabi sa akin na pumunta ka dito.
Bakasyon lang ako.
Ah, bakasyon.
Ano yan?
Mga bote na kinalakal ko para sa tatay ni Jet. Uy nga pala! Magkikita kami na mamaya. Baka gusto mo sumama.
Hindi na, may ano ako. Meron akong asikasuhin.
Sabi mo sa akin magbabakasyon ka.
Yan bang mga masasamang loob, tingin mo ba tumitigil yan kahit Holy Week? Paano ako magpapahinga to eh? Pero Pat, kumusta?
Sa bahay. Kasagutan kami.
Oo, lagi na lang. Tuwing kinakamusta kita eh, kinikwento mo sa akin. Pero alam mo yung tatay mo, naniniwala ako, mabait na tao yan. Marami lang siguro dinadala, kaya kailangan lang din siguro habaan mo yung pasensya mo.
Yan na lang yung laging narinig kong abiso. Sige na. Una na ako.
Sige. Ingat ha.
Ingat.
Yeah. Toy!
Kuya Jasper!
Ikaw na bahala kay Emma.
Lagi naman eh.
Oh, baba mo, baba mo!
Oh, Ferris! Toy!
Uy, wakas!
Mga bote! Pero po yung mga bote. Ayan.
Bilis na, bilis na. Ako na relax, relax!
Bigat eh.
Ah, masama dito eh, oh.
Hindi mo na gawin. Baka may madamay pa dyan.
Ayusin mo ah. Oo, oh, lagyan mo ng alcohol para... Ayusin mo maayos. Bakit kamatay ko pa yan?
Sir?
Yes?
Yung una po kayo, sir. Ah, sir?
Yes?
Mild o hard?
Mild lang, mild.
Mild lang.
Yeah.
Sure, sir.
Mm.
Yung una po kayo?
Yan.
Yung po?
Yan. Yan. Yan.
Yan.
Yan. Yan. Yan. Samahan mo ng konting masahe para nasa kondisyon tayo.
Ayan, ito. Ayan, mas malambing yan. Oh.
Yan. Yan. Usap ka dyan.
Dito, dito.
Yan. Samahan mo ng masahe para nasa kondisyon tayo.
Ayan, dito. <laughs> Ikaw talaga pa, oh. Kulit-kulit mo.
Dahil puso man dirigma.